Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama.
Hi, Rico.
Hello, Jenny. Kamusta ka na?
Um, ari, masubo.
Ha? Ngaa man?
Gusto ko bitani mamatig drama pero wala gid ko tire radyo.
Ah, hindi ka magabalaka. Magpamati ka sa N Y G C Blind Drama.
Ngaa man haw? May ano da? Anong mga drama da?
Kompleto eh. May action, may love story, kag labing sa tanan, may comedy.
<laughs> Makakadlaw gid ko sini. Damo ko nga daan problema.
Ti, ano pang ginahulat ta? I-subscribe ta na.
Tapos, i-click ko ang notification bell.
Para permi ka updated sa ila gina-upload nga mga audio drama.
Sige na, mamati na ta. <laughs>
Magpamati na. Magpamati Para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapa-aksyon, love story o komedya.
Nice Yaga, Joke Time Drama. Ginadul-ong sa inyo sang N Y G C.
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang A S F M
one oh six point nine.
Kag karon,
suguran na naton ang pagharakat.
Ha? Diin bala ang animal nga ato man? Ha? Ayawan man ako pangita sa iya kag lagas ba? Sa diin ba ato nagkadto? Huh, diin bala nagsughot ang animal nga manok nga ato? Uy, porte gid katalawan nga klase ka manok. Aba, aba, ato didto naghalin ang baho. Baw, mayo, mayo mas pabor man gali sa akon nga baho ang manok nga ato kay matultulan ko kung diin sa ayon. Oh, ay, kadtuan ko didto ayon. Kay daw didto gid gahalin ang baho. <laughs>
Oy, hala, Ethan. Ari ka gali di?
Ah, syempre, ah, nagapahuway-huway ko diya.
Abaw, naglagaw ka di gali sa ila ni Jojo?
May ginistoryahan kami ni Migo Jojo eh.
Mm. <laughs> Sa diin na siya?
Ah, banta ko naligo kay daw may nagkakalas-kalas.
Hmm, ay okay. Sige, sige. <clears throat> Dali na lang galing kasal namon balatan.
Hmm. Dali na lang galing kasal nyo. Di congrats sa inyo nga duwa.
Oo.
Kabay pa nga.
Gusto mo, ikaw makanta sa kasal namon?
Bah, hindi. Ah, pwede gid, pwede gid.
Aba, <laughs> sige, sige.
Mm-mm.
Kuhaon ko ikaw. <clears throat> Pero ano, pwede sample?
Sample?
Oo.
Ah, pwede, pwede.
Ang nami lang para sa kasal, ha?
Ah, sige, sige, sige.
Ah, <clears throat> sige, mamati ko, ah.
Mm.
Ano nga bang halaga ng buhay ko sa'yo? Kung sa piling ko ika'y mawawala, di ba't mas mabuti pa na ako'y maglaho na sa mundong ito na puno ng pagdurusa? Di ko kaya ang mag-isa dahil sa buhay ko ikaw ang aking pag-asa.
Ay, hala.
Sa aking puso, ikaw lang, wala nang iba. Kailangan kita, kailangan kita tuwing na.
Hala, <laughs> kanami gid gali sa imo magkanta, Migo Ethan.
Ah, ano to nabatian ko?
Ah, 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 kwan. Nabatian ko bi para mga amigo ang tawag mo kay Ethan.
Ah, wala. Kay gusto ko nga magkanta sa imo kasal, Migo Jojo. Para nga makabawi-bawi man ko ba sa mga kakulangan ko sa mga, mga panahon nga naglabay.
Baw. <laughs> Abaw ka nami gid. Amo gid ang gusto ko, Migo Ethan. Nga at least close na gid kita yang duwa.
Mm.
Kag wala ka na plano nga agawon pa si Catherine.
Mm-hmm.
Ah.
Ah, wala, wala, wala. Ah, gusto ko lang nga mag-congrats sa imo muna nga makanta ko.
<laughs> Jo, kamusta ka na?
Okay lang ako, Kat. Mm.
<laughs> Nabatian mo to, Tan?
Ah, ano to, aw?
Ako to ang bagungon.
Ah, kwan ah. <laughs>
Kung makita ko nga nagaupdanay kamo, nainit ako, guba ang adlaw ko sa inyo. Wala ko kabalo nga subong sining nga batyagan ko. Nasakitan ako biskan hindi ako ang nobyo mo.
Ha? Na, do ato didto gahalin ang baho.
Ang kasing-kasing ko nagadugo.
Kay samtang nagapalapit ako, nagabaskog nagabaskog ang baho. Nagasakit nga nagasakit sa ilong ko. Oo. <laughs> Ah, palapitan ko. Didto gid siya sa nagatumpok ang mga manok nga, nga nagapamalo. Palapitan ko. Ato siya. Ara gid siya. Amo gid siya. Kilala ko. Kay tungod nagapalapit ko. Ang baho yan, nagapalapit man sa ilong ko. Oo. <laughs>
La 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 la. Pamatiin ninyo ining amon kanta, ginahalad niyang may paghigugma. Kami nagabinuligay, nagapalanggaanay, kag nagakinasadya. Diri may kalingawan, balita kag musika, upod na ang drama-drama. Amo ini ang kabuhi namon nga tatlo.
Ah, ah, lapit na ako sa balay namon. Ah, nakita ko si Pre Albino nga nagadali-dali gid siya nga daw may ginalagas. Ah, diri gid siya naghalin. Bah, ari na ako sa ugsaran. Upya. Ba, ano ini? Daw may mga bulbul diri sa manok. Eh, ano natabo diri? Ah, hindi. May malain gid natabo diri mo. Diri gid daan halin si Pre Albino. Ah, ang manok ko. Ah, ya, arang manok ko. Way man anob, way mabinggis ang itsura. Oo, kagwapo gyapon sa iya ho. Nga daan nga daw si Robin Padilla pa ng itsura sang manok ko. Oo, oh, <laughs> naghalin niya kay Carl Ivan. Oo, oh, <laughs> animal nga Pre Albino. Ginpasampukan niya gid gurong manok ko ay kayo ho. Kadamo sa nagkalabilin sang bulbul ka manok ya. Kilala ko gid kagag. Aw, ang baho. Amo gid. Oh, <laughs>
Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang
Laom kag gugma nga matuod sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa barangay may siyaga, tunog sang kasadya. N Y G C Blind Drama.
Na, ha, ay na, nakuha ko na ang manok ko. Baw katunto sa imo. Ginpaayawan mo gid ko. Animal ka. Dali ka, mapuli kita. Abi, pamalo, anay, pamalo, pamalo. Na, amo na ya. Ha, kabalo na sa mamalo. Hindi na iya sang baboy ang iya nga huni. Kay man, ang feed sang baboy ang ginpakaon ko sa iya. A- ano pa, baboy man ang iya nga huni. Oh, oh, <laughs> imbes nga manok ang iya nga pamalo, baboy ang iya nga huni. Isubong manok nga gid ya. Mabalaan na gid nga manok siya. Kay manok na gid yang pamalo ya. <laughs> Dalon ko na ni sa balay ang manok ko. Pa, mapuli ta. Kay ipreparahon ta ka. Kay magbulang kami ni Pre Dumeng. Dali. <laughs> Handa ka, Pre Dumeng. Kay papatay kong manok mo sa manok ko. Oh, hoy.
Yari na ang uwak nga aburido nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabut sang kutsilyo para ibuno kay tikling ulo. Yari na sang pagkaaga, ari na ang pispis nga maya nagalupad, nagakanta-kanta. Kay si tikling wala na sing mata.
Eh, ari na. Na, ari. Bairon ko na todo ang bulang ko ngayon. <laughs> Ihanda ko ni siya. Kung sino man ang magpalapit rin ka manok, kay takdan ko ni ka bulang ang manok ko kag ipasampok. Bahala ba ko kasi manok amat ma kuan sini. Tama na ni. Gusto na ni. Gusto na ni. <laughs> Talom na sining kang bulang ini ho. <laughs> Kung kay sino ka man manok kag palapalapit di, <laughs> makasudan gid kuno'y manok. Pero ano na lang kun ang pero ano na lang kun ang manok ni Pre Albedo? Kay dok kalain sa baho sa to. Oh, oh, ho, ho, ho.
May ara nga tawo, kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay nga hindi ko maintindihan. Kabudlay saya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bula.
Dasigon ko. Kinahanglan makaabot na ko sa karinderya ni Punay. Kay basi mabdan ko din ni Premiloy. Nga daw ginaangin ningal kong tingog haw.
Lagsod ko siya. Lagsod ko siya karon.
Bah, Do bation ding tingog ya.
Hampak ko sa kahoy sa kilid.
Malikaw ko. Ya. Eh, may lang kay nakalikaw ako. Pare Miloy, ari ka gali.
Oh, di ka makanto, ha?
<laughs> Ha? Ay, kwan, mapauli na ko. Eh, baw kabay pang hindi manutaran nga dito ko kapakadto sa karinderya ni Punay.
Ah. Eh. Eh. Daw kanami sa direksyon tao, di ka kanto.
<laughs> Ah, ha? Ah, pauli sa balay. Galing ka daw nags, nagsala gurong dalan ko.
Oy. Mayo man gani kay may nagaplano ko subong eh.
Anong plano mo?
Gusto ba, di ba gusto mo magkaon?
Ah, wala niya?
Oo.
Ah, oo, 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 nga man.
Subong na realisar ko nga kinahanglan gali nga updanay taga duwa.
Ay, abaw, do ka nami sa imo, Pre Miloy.
Oo.
Do, do, pwede ko kakis? <laughs>
Eh, hindi. Kay sa pinsar ko iya, kay kadamo na ba siya kakulangan ni Pre Ilyong kag pakulangan ko sa ibo?
Abaw.
Ah, may kita may kakulangan kita kita isa sa may kakulangan.
Oo, hindi kina malikawan nga may kakulangan kita, labi na gani kung kisa sa relasyon may kakulangan.
Oo. Oo. Tinarealisar ko nga daw kinahanglan guro nga mag-unite ta kadua. Oo.
Wow, kanami kay lapit na lang December nga daan, ti ma-unite gid kita nga duha, Pre Miloy.
Oo. Ah, amo na gani.
Oh, kanami. Sino man nga espiritong nagsulod sa lawas mo, dira ka na lang.
Amo na ga.
<laughs> Kaya nagagwapo kag naganami ang batasan ni Pre Miloy.
Eh, mo na ginlagas ko gid ikaw, gid nagabudlay gid kuya, nagabudlay gid ko lagson ka.
Uh, tuod ka? Uh, uh, oo, nangabudlay ka pag nga hampak sa ako ng kahoy.
Oo. Eh, papunduhon talaga to ya.
<laughs> Ah, ah, abi ko kung ihampak mo gito sa akon.
Kaya nga, amo na din panahon nga ma-unite kita do, pero bito nag-away mo.
Oo, kaya uh, Pre Miloy, kadamo na nga dansing nagakatabo nga hindi ordinaryo sa kalibutan, tapos mainaway pa kita aton iya.
Oo. Oo.
Dapat mag-ayuhay na kita, mag-isa kita.
Oo.
Oo.
Na, amo na gani nga maisa kita.
Na, amo na bala sa kanta, bala nga magbigayan ng sarili sa isa't isa.
Amo na nga, sige. Oo.
Oh.
Ah, oo.
<laughs> Hindi bala, sa kanta sa Christmas?
Sabagay do. Ate mayo ni siya kay ari ka ni subong kag direksyon na ginakadtuan mo.
Oo.
Amo man sa ginakadtuan ko.
Wow! Oo, kay daw kadamo to kuno siyang luto ni Punay, Pre Miloy.
Di,
Daw kanami to kuno siyang iya mga ginapreparar para sa mga suki ya.
oo. Pagkakita ko ka si mo, lipay-lipay gid ko mo.
Aba, tuod.
Dosa dubla nga makabawi na ko sa tanan ko nga kakulangan sa imo.
Babaw malibrihan ko ni ho. Daw nami ni malibrihan ko ni ni Pre Miloy.
Oo. Daw kadami siyang nabatyagan ko sa buong adlaw.
<laughs> Ay, tsamba, tsamba. Way gid ko ni daan kwarta subo.
Ay, nako. Gituman gid akon pagamuyo.
Oo nga ano, Pre Miloy? Nga makita ta?
Nga, oo, nga sa pagwa ko, masugata ko ikaw.
Ah, <laughs> makanami. Uh, uh, amoy nang gusto ko, Pre Miloy.
Ay, nako.
Te, dali, dali, dali.
Te, ah, sige. Ah, oh, dali na.
Malakat na kita si karinderya ni Punay. Oo.
Sige, kay daw nagakalam na ako nga tingak-ngak nga makakaon.
<laughs>
O, labi na gid ko nalin sa imo. <laughs>
Hindi. Ako magaling gapon ang mabayad. <laughs>
Sa kanto may karinderya, bantog kayo. Madamo nga manamit nga pagkaon, barato kag saboroso. Sinigang, adobo, utan nga may sabaw. Adlaw, adlaw, para sa imo.
Karinderya, karinderya, pirme puno sang tawo.
Na, ha, ha, ari na.
Manamit
Ang bulang ko, pangitaon ko to. Pangitaon ko ning manong bulang ko. Bairon ko man eh. Kay hangkaton ko to si Pri Duming. Kadtuan ko to karon sa ila balay. Hangkaton ko siya. Nga mabulang kami. Ha, ha, tres mil pasaka. Pero mahulam ko anay kay Choy. Oh, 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 <laughs> why ko ni kwarta mo? Ha, ha.
Sa kada masahe, pag-ayong nabatligan, panuhot, kakapoy kag sakit, amat-amat nga nagakadula, hindi balabag ang kadulom, sa talento nagapadayon, obligasyon, sa ila kag sa aton. Paglaom nagasila, suportahan ta ang mga bulag nga masahista. Sa ila kita magsalig sa kaalam nga dala nila.
Hey, daw dugay na gid nga panahon nga wala kami kabanding sa akon mga barkada ba. <laughs> Kami lang permi ni amigo Noynoy ang nag-istorya. Kay, ay ambot ang crush ko. Daw crush siya man. <laughs> Bah, masugata ko. Si Migo Pitpit. Pit!
Oy!
Pit!
Oy!
<laughs> Kamusta ka na, Pit?
Okay lang ko to ya.
Nagdako ka na gid ba?
Eh, dako, nako. Ah, pasir.
Oo, ang lawas mo nagdako.
Kapasir ko ba ko toy?
<laughs> Maayo gid, Pit.
Sino ino ito'y din?
Ambot ah. Kay hagaron ko siya tani nga malagaw didto sa crush namon nga duwa.
Ah, may crush ka na gali, toy.
Oo.
Eh, sino mo crush toy, aw?
Hindi na ah. Basi kung sugiran ta ka, agawon mo pa.
Eh. <laughs>
<laughs> Karibal ka pa namon ni Noynoy. <coughs>
Ah, ah, nakatulon ka, toy. Toy.
Ah, Pit.
Ah, oh, toy.
Mayo pa siguro malagaw ta, Pit.
Dito ba ka to, toy?
Mamahaw ta.
Sige, toy, ah. Basta ikaw libre sa akon, toy, ah.
<laughs> Naunahan ko ba? <laughs>
Nah, ay mapungko ko ni sa dalom sa kahoy nga may bangko. Oh, oh. Ah, itungtong ko din kape ko nga bagong bakit. Oh.
Ah, na, na, ay, kamot siyang kape ko nga Rubica. Ay, <laughs> bagong bakit pa rin daan kag ah, karon ko lang ni nga imnon ah.
Pre Doming!
Mainit pa.
Pre Doming!
Uy, Pre Albino. Ay, salamat. Nagbisita ka gid man sa akon. Ay, balad ko, hindi ka naakig mo.
Ano nga hindi man? Akig gid ko gyapon sa imo. Galing kay may kinahanglan lang ko. Amo na ang nagbisita ko di sa imo.
Oh, oh, oh. <laughs> Eh, ano nang kinahanglan mo sa akon, Pre Albino, haw?
Kinahanglan, Pre Doming, hindi mo gid ko pagpalibaran sang sang ginaayo ko sa imo.
Eh, ti ano na, haw?
Hangkaton ko ikaw.
Eh, hangkaton mo ako sa ano? Sa isa kaway?
Hindi, sa isa ka tournament.
Oh, oh. Ay, ma-tournament ka sa akon? Ay, sus, magkalauslo naman yung postisyo mo.
Ha, eh, ha, sa sini nga higayon, Pre Doming, ako ni gid niya magadaog. Ako na gid.
Oh, oh. Ay nga, ano nga tournament ang gusto mo?
Bulangon ta ang aton manok.
Oh, oh. Ay, Pre Albino? Ay, dali lang, dali lang bala, Pre Albino. Kalma bala, day. Oh. Ay.
Mm, mm, Why kita ta?
Oh, oh, Pre Albino?
Ano kay kadalok kita, Pre Doming, sa imo?
Ay, Pre Albino, hindi ko ya dalok ya. Galing, eh, isa lang ni kabaso ang gintimpla ko.
Da, dalok ka kita, Pre Doming.
Eh, ambot si mo, Pre Albino.
Dali lang, hindi kamo mag-away kay kantahan ta kamo.
Oh, oh, eh, eh, hala, may bata, oh. Eh, Pre Albino, hindi tanay mag-away kay may bata, ha?
Ate, sige, Pre Doming. Hindi tama yung mag-away kay may bata nga nagapamati. Dason lang kunway na sang bata nga nagapamati. Dira na tamaway nga duwa.
Oh, oh, adi ba libra Sir Pre Albino mo? May time out pa yan nga dala.
Uy, nano, bala mo may bata.
Oh, oh, oh. Eh, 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 dali lang, dali lang, dali lang. Eh, eh, ay, Day, ano gali ang pangalan mo?
Hmm? Si Stacy ni Corama Dominga.
Oh, eh, kompleto ba? Oh, oh. <laughs> Ay, sino gali pangalan ni tatay mo?
Tatay?
Sino gali pangalan ni papa mo?
Papa?
Oo, si no, papa mo.
Si Papa Rijan.
Uy, bata ka gali ni Toto rin dyan?
Oo.
Oh, <laughs> ate, ano kantahon mo, Day?
Jingle Bell.
Ay, ay, Temprano pang mamasko ba, abit? Testing yung bikanta ang Jingle Bell, biday. Sige, biday.
Basta tagaan mo ko kwarta.
Oh, ay, oo, may problema. Uy, sigurista mo yung bata, tuto rin dyan man. Oo, oh, <laughs> ay, ano, sige, sige. Sugdi na ang Jingle Bell, ah.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On a party, one, one, to surf and sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On a party, one, one, to surf and sleigh. Hey.
Oh, oh. <laughs> Naulihi paghiba. Di pilang gusto mo nga ihatag ni Lolo Doming? Pulo, twenty, thirty, fifty.
Singkwenta.
Oh, oh. <laughs> Ang dako gid ang iya gusto ba? At ari dayo. Ari day. Ari dayo. Ari oh.
Salamat, Lolo Albino.
Ay, salamat Manday.
Kaya Lolo Doming. Way tada.
Ah, ha? Ako? Way ko di sinsilyo.
Wala ka gid ya kwarta.
Ah, ha? Animal nga bata ini ay? Nabalaan niya nga way gid ko, nga way ko di kwarta. Oh, oh. <laughs> Stoy, bata, bata. Pulito, pulito.
Sige, mapuli na lang tani.
Ha? Um, o sige, pulito.
Bye-bye.
Oo. <laughs> Nagpababay na lang ang bata, Pre Albino. Way, way ka gid sa ginhatag.
Kita mo na gid nga way ko di kwarta, mamilit sa. Salaya na kani masko sa.
Oo. Oh.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom.
Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tubtob naman sa liwat, sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang N Y G C Blind Drama. Bye-bye!
Halong kamo, halong.
Bye-bye! Halong kamo. Bye!
Oh, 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 oh. Mga abyan kag pinalangga, sa YouTube makadto. N Y G C Blind Drama, didto gid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. N Y G C Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga mapapukaw sa tagipusoon Nga masubo, hindi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kay ang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Sa tagsa ka upload, may bago nga drama nga pamatian. Mga karakter nga mapakulunyag sa istorya magapakadlaw. Mga pagtulun-an sa kabuhi, diri man makita kag matun-an. Gani dali na pamatian ang drama nga amon ginahanda. N Y G C Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga mapapukaw sa tagipusoon nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kay ang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Kung gusto mo nga nga mag-relax kag maglingaw-lingaw, N Y G C Blind Drama ang sabat. Hindi ka gid maghinulsol. Mga tingog nga nagahatag kabuhi sa istorya nga aton ginapamatian. Gani upod kamo sa amon sa sini nga pagpadayon. N Y G C Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagipusoon nga masubo. Hindi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kay ang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan.
Sa A S F M, sa A S F M, magpamati ka na para malingaw ka. Sa A S F M, sa A S F M,
one oh six point nine sa F M ta. Labyuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Ini nga mga programa, magahatag kasadya sa A S F M magtutok na. Sa A S F M, sa A S F M, magpamati ka na para malingaw ka. Sa A S F M, sa A S F M, one oh six point nine sa F M ta. Labyuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Ini nga mga programa, magahatag kasadya sa A S F M magtutok na. Sa A S F M, sa A S F M, magpamati ka na para malingaw ka. Sa A S F M, sa A S F M, one oh six point nine sa F M ta. one oh six point nine sa F M ta. Sa A S F M, aton ini pamati na.